Ayun guys, nandito tayo sa lugar ng Mandaluyong. Naghatid po tayo kay Boss Daryl. Kaya lang nahuli tayo kasi na-traffic ako doon. Nandito tayo sa tindahan niya, oh. Ayan. Shout out na lang sa kay Boss Daryl. Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan, welcome back po sa ating munting channel. Magandang hapon po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man panig kayo ng ating mundo. Magandang hapon o gabi man o umaga man. Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan. For today's video, pupunta po tayo ng Divisoria. Ating pong tunghayan kung ano po ang ating magandang balita doon. Ayan, samahan niyo ako guys. Tara, let's go. Ayan guys, kung napapansin niyo, nandito na po tayo sa Divisoria. Pasensya na po kayo dito guys kasi maingay. Marami pong sasakyan talaga. Ayan, abang-abang lang guys kay babiyahe tayo. Ayun guys, nandito pa rin tayo sa Divisoria. Ma'am Limer, mega love shout out. Ma'am Marcy, mega love shout out. At Ma'am Maya, mega love shout out. Hilonggang Pinay or Tisay, mega love shout out po. Ayan. Ma'am Maya, mega mega love shout out po. Ayan. At Kuya Jam, mega mega love shout out po. Magandang gabi po sa inyo o magandang umaga man. Sacrifice, mahal. Mega mega love shout out sa iyo. At mag-ingat ka palagi dyan sa ibang bansa. Sana ay nasa mabuti kang kalagayan. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Divisoria at hinihintay natin yung ihahatid natin. Ayan. Namimili pa siya eh, namimili pa. Nakikita nyo ba yan guys? Iba ang kulay ng aking buhok. Oh. Kulay dilaw.
Dito po tayo. Ayan. Muli, sana po ay hindi kayo magsawang magsuporta sa ating munting channel. Ayan. Okay guys, kita-kita na lang tayo mamaya. Ayan guys, nandito pa po tayo sa Divisoria. Pasensya na po pala kayo kasi medyo malakas po ang aking boses. Kasi nga po maingay po dito, maingay. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta. Ayan. Bahala na ang Diyos, makakaraos din siguro tayo nito. Sa mga tulong po ng ating friend or mga kaibigan. Ayan, maraming maraming salamat pala sa mga sumusuporta. Ayun guys, nandito tayo sa lugar ng Mandaluyong. Naghatid po tayo kay Boss Daryl. Kaya lang nahuli tayo kasi na-traffic ako doon. Andito tayo sa tindahan niya, oh. Ayan. Shout out na lang sa kay Boss Daryl. Ayan guys, papunta na naman tayo ng Divisoria kasi pauwi na tayo. Natapos na po natin ihatid si Boss Daryl. Ayun guys, nandito na po tayo sa Divisoria. Nanggaling na po tayo ng Mandaluyong at hinatid na po natin si Boss Daryl. Ayan, siguro mamaya-maya pagka ano di baka umuwi na po tayo diretso. Ayun guys, galing na po tayo sa biyahe. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, hanggang dito na lang po tayo. Bye bye na.